Tulo ka adlaw human sa grabing baha sa Eastern Visayas, ilabi na sa Catarman, Northern Samar, nanawagan karon og tabang. Dili lang pagkaon, apan lakip na sa diniliang pagpaayo sa river ug flood control infrastructure nga nagusba tungod sa kalapad ug kakusog sa bulog sa baha. Ni ang report ni Femery Dumabo.
Kining sinakong mga basura mo'y mutagbo sa kadalanan sa may barangay Ipil-Ipil sa lungsod sa Catarman. Nagtipon og usab sa gawas ang mga basa ug hugaw nga mga sapot nga gisanapan sa baha. Kining mga nabasa nga mga dokumento nga gisuwayan pa nila og salbar pinaagi sa pagbuwad. Dili bag-o alang kanila ang pagbaha, apan matod sa mga mulupyo, na trauma sila sa hitabo tungod sa kalapad sa pagbaha niadtong Martes.
Sa akin, medyo kasi dati nagbaha na dito sa mga bata, oo. Kaya medyo hindi maiwan-iwan.
Akala ko Tacloban na kasi may alon na. Malaki ang na-experience namin yung mga bata, oh, nagiiyakan.
Ang barangay Ipil-Ipil usa sa labing apektado sa pagbaha ug daghang mga panimay ang nangaguba. Usa kini sa mga dapit nga kusog kaayo ang sug sa baha, diin nahimutang tapad lang sila sa Catarman River. Usa sa naguba ang panimay ni Manong Gido nga 68 ka tuig nang nagpuyo sa dapit. Kini ang unang higayon, matod pa niya, nga nakasinati siya sa ingon ni adto kakusog sa baha.
Tagal ako umalis muna dahil inalalaya ko yung mga damit, baka mabasa. Itinataas ko taas. Yung lampas na sa akin yan, lumabas ako dito.
Ang nasira dito sa Barangay Ipil-Ipil is sobra 400 houses. Makikita nyo rin po dito na lahat po sira.
Tungod sa kakusog sa bulog sa baha, kining bahin sa Boulevard sa Purok 1 nahugno, lakip sa naguba ang usa sa parte sa dan. Sa pagkakaron, wa una kini paagi og mga sakyanan. Naguba usab kining portion sa flood river control dinhi sa Purok 4.
Hingi namin ng tulong na kung pwede po maaksyonan kaagad, lalong-lalo na po sa ating presidente, matulungan yung Barangay Ipil-Ipil. Kasi once na hindi po yun naayos, hindi yan nakumpuni, malaki pong damage ang mangyayari.
Matod sa Catarman Mayor, First District Representative sa Northern Samar, nga ang nagubang mga infrastructure usa sa priority.
We're closely coordinating now with DPWH. Fortunately, kahapon dumating si Regional Director ng DPWH and kasama naman siya sa i-report na risk assessment. Once ma-include, definitely by next year, magagawa ng paraan.
So yun yung mga coordination ginagawa namin ngayon because importante yung relief but importante din yung mid-term, long-term recovery dahil nga grabe talaga yung damage sa amin. This is once siguro in a multiple lifetime yung nangyaring excessive rain.
Gabi, makita pa ang mga lama sa pagdahili sa yuta sa mga daan sa lungsod sa Oquendo ug sa Lope de Vega sa di pa makaabot sa Catarman. Dali kining napaubos sa clearing operation sa DPWH 8 aron maagian sa relief operations. Uban ni Cleofer Lumayag ug Edward Tubilan, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.